Kumain lang ng sardinas, namaga na ang paa. Yes, isa na ako dati sa namamaga ang paa kapag ako ay kumakain ng sardinas, pero hindi na ngayon. Tandaan, tayo ay may kani-kanyang katawan at kani-kanya ring hiyangan. Ang share ko sa inyo ay maaari ding makatulong sa inyo once na namaga ang inyong paa dahil lang sa sardinas. Itong share ko sa inyo, mahiyang at hindi sa inyo ay mas maganda pa rin na magpa-check up kayo kung saan nagmumula yung namamagang paa ninyo kung sakaling kayo ay kumain ng mga bawal. Kung dati-rati ay pag kumain ako ng sardinas o kahit na tuyo o kahit ano paman ay talagang namamaga kaagad ang aking paa at ako'y talagang nagpapanik na. So ngayon kapag alam ko na bawal yung aking kakainin ay talagang nakahanda na sa akin ang dalawang bagay. Ito ay ang aloe vera at ang wasabi. Para sa akin, number 1 ang aloe vera para sa pamamaga ng aking binti. I-try nyo at talagang baka mahiyang din sa inyo. At ang number 2 ay kapag kumikirot ang binti ko ay talagang wasabi lang ang katapat ng mga kirot ng aking binti. Dito sa Japan, talagang tinatawag nilang miracle ang aloe vera dahil ito ay 200 times ng pagka-antibiotic. So talagang itry ninyo, talagang mawawala ang mga pamamaga at saka yung mga rayu-rayuman nyo dyan, yung mga gout nyo dyan, yung mga arthritis nyo dyan, ay talagang itry nyo itong aloe vera. Hindi nawawala sa bahay ko ang aloe vera at ang wasabi kapag ako'y talagang may naramdaman kahit anong kirot at kahit anong pakiramdam ay ako ay kagad umiinom kagad ako nito ng isang basong katas ng aloe vera at isang 1 inch na wasabi. Ang wasabi is antibacterial. Ang aloe vera naman ay 200 times ng pagka-antibiotic. Kaya napakaganda nito, guys. At siyempre, hindi naman matatanggal ng isang inuman lang ito. Kung kayo ay mayroong aloe vera at namaga ang inyong paa, uminom kayo ng 3 times a day ng katas ng aloe vera. Kapag kayo ay nakakuha ng kalahating baso ng katas ng aloe vera, kalahating baso din ng tubig ang inyong ilagay. At 1 inch lang na wasabi ay okay na. Paalala lang sa iinom ng wasabi, ang wasabi ay medyo may katapangan kaya kailangan bago kayo mag-take ng 1 inch nito ay kumain muna kayo at lagyan ng laman ang tiyan. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!